Yo, what's up, mga ka-idol? So, nandito po nga tayo pa sa loob ng mall.
Wow.
Siguro may 3 oras na tayo dito. Kaya inabot na tayo ng oras.
Yun.
So, ang oras natin ay 12:34 na ng tanghali. So, tanghali na. Nandito pa rin ako. Kung nakikita nyo sa baba, pakita ko lang yung pababa. Ayan, oh.
Wow.
Diba? Ang ganda, mga ka-idol. Kasi ang lakas ng ulan ngayon sa labas. <laughs> Hindi pa ako makauwi. Sobrang lakas ng ulan. May mga kulog at kidlat pa. Kaya nandito pa ako ngayon. Kaya mamaya-maya na pagtila, siguro uwi na ako, mga ka-idol. Pakita ko lang po. Mag-iikot-ikot tayo, mga ka-idol, dito sa ano. Para naman makita nyo yan, oh. Street food. Saan ba tayo mag-iikot? Dito tayo mag-iikot, mga ka-idol. Yan. Yan. Dito tayo mag-iikot, oh. Diba? Ay, sabi. Dito. Tayo, mga ka-idol. Sobra talaga ang lakas ng ulan sa baba. Kaya, yun. Tayo ay natigil tayo sa ano, doon sa kabila na yun. Doon ako mamaya lalabas pababa. Kasi dito, nasa third floor ako. Pag baba ko, kailangan diretso doon sa sakayan ng sasakyan kasi hindi pwedeng lalakad ka pa doon sa kabila. Ang lakas ng ulan. Kaya pupunta tayo sa labas. Punta tayo sa labas. Hindi ko na natin ika-cut yung video na ito, mga kaidol. Yun, tayo dadaan sa kabila. Oh, diba? Tayo ay magba-vlog na dito habang palabas ng mall. Wala kasi akong tripod, kaya hindi ko masyado may distansya yung camera. Dito tayo dadaan sa kabila. Dito tayo siya. Haba ito. Ilang minutes? 2 minutes? 3 minutes na ito para didiretso. Para baba. Alright. Tayo tayo sa escalator. Yan. <laughs> Diba? Shout out mga sa likod.